Patuloy pa rin na bumibisita ang ilan nating mga kababayan sa ilang mga sementeryo gaya na lang sa Manila North Cemetery, kung saan batay sa kanilang datos loob ng limang araw, mahigit sa isang milyon ang kanilang naitalang bumisita doon. Tunghayan yan sa aking report. Matapos gunitain ang Undas twenty twenty-three, patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga taong bumibisita dito sa Manila North Cemetery. Yan ay upang bisitahin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ayon nga dun sa ilan nating nakapanayam, mas minabuti raw nilang bumisita ngayong araw kesa noong November one upang makaiwas sa siksikan at dagsa ng mga tao. Di gaya nga noong November one na hindi pinahihintulutan yung mga sasakyan dito sa loob ng Manila North Cemetery, ngayon ay pinahihintulutan na ito dito sa loob. Makikita nyo rin dun sa aking likuran na nagbalik na rin yung mga vendor na nagtitinda ng mga bulaklak at kandila dahil yan ay pinapayagan na. Sa kabila ng dalawang araw na paggunita sa All Saints Day at All Souls Day kung saan karaniwang bumibisita ang ilan nating kababayan sa mga puntod ng kanilang mahal sa buhay, nananatili pa rin ang kapal ng tao sa isa sa pinakamalaking sementeryo sa Kalakhan ng Maynila. Ang pamilyang ito bukod sa may mga trabaho pa raw na inuuna tuwing sasapit ang November one, nakagawian na rin daw nilang sa ikatlong araw ng Nobyembre bumisita upang hindi maipit sa siksikan.
Kasi meron pa kami na abala sa mga trabaho. Kaya ngayon lang kami nakapunta.
Oo, oh, tuwing atres lang. Oo, oh, kasi kasi nga nag ano nga mga siksikan mga tao rito. Eh, umiiwas kami sa tao. Oh.
Mga
Hindi kami nakikipagsabayan.
Kasi kung sasabay ako sa karamihan baka ako mawala, mag kawawa naman yung mga anak maghahanap sa akin.
Eh, ayaw po namin nung makipagsiksikan sa maraming tao. Tsaka siyempre mas komportable ngayon. 'Di ba, iwas mm, gano'n na, oo, gano'n din na namin.
Ah, kasi nagkasakit ako, eh, tsaka ayokong umano, ayokong makisama sa dagsa ng tao ng November one, November two. Mas okey ngayon, at least medyo maluwag pa.
Hindi ako sumasabay talaga. Ano, marami kasing tao, eh, galing ako sa stroke baka maano ako. Sobrang daming tao. Hindi, ngayon lang. <chuckles>
Kapansin-pansin din na may mga vendor na ng bulaklak at kandila sa loob ng sementeryo matapos silang pahintulutan ng makabalik sa loob. Sa panahon kasi ng mga nabanggit na araw, bawal ang mga sasakyang makapasok sa loob gayon din ang mga vendors para sa mas maluwag na daloy ng mga tao at hindi makadagdag pa sa sikip ng mga daan. Ayon kay Nanay Rubilin, bumaba na ng fifteen pesos hanggang twenty pesos ang presyo ng kanilang mga ibinibentang bulaklak kumpara noong All Souls Day. Tuloy-tuloy rin daw ang kanilang mga benta hanggang sa ngayon.
Mas mura ngayon, thirty-five na lang ano nga namin kasi ano eh, fifty.
Nung November one po, ma'am, magkano?
Tatlo isang daan, ganyan.
Nung November one po.
Ano, nabebe ano mga singkwenta isa, ganito. Marami pa rin.
Ayos lang po, marami naman po akong suki.
Ma okey naman. Pareho rin, kasi uno at tres pareho lang. Dadami ng tao, hindi pa yan mamaya pa alas kwatro papasok pa lang yung iba.
Magka, magkano po, ma'am, yung mga benta niyo po sa bulaklak?
Ito po trenta, trenta, eto sampu, eto bente malalaki.
Sa mga bulaklak po?
Singkwenta, kwarenta.
Sa tala naman ng Manila North, umabot ng hanggang one point five million na katao ang bumisita sa kanilang sementeryo mula pa noong October twenty-nine hanggang November two. Dahil daw yan sa mas maluwag na mga panuntunan at pagtanggal sa vaccination card at age requirements. Mas naging maayos at mapayapa rin daw ang pagdaraos ngayong taon kung ikukumpara noong twenty twenty-two. Disiplinado rin daw ang mga taong bumisita ngayong taon dahil kakaunti lamang ang kanilang mga nakolektang basura na iniwan ng mga pumunta sa puntod ng kanya-kanya nilang yumaong mahal sa buhay. Samantala, balik na sa normal ang oras ng mga taong bibisita sa loob ng Manila North Cemetery mula alas singko ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Inaasahan naman ng pamunuan na dadagsa pa ng hanggang linggo ang mga taong pupunta sa loob ng sementeryo. Mula dito sa Manila North Cemetery para sa Eurotv News, Vanessa Cleofa sumasaludo sa bawat Pilipino.